Gusto daw makatikim ng ginataan yung panganay ko, kaya gagawa ako ng ginataang pakbet. Kaya samahan niyo ako magluto. Igisa na natin yan. Andyan na ang sahog natin. Karne ng baboy, kamatis, may luya na tayong ginayat. Ilagay tayo ng konting olive oil. Madaling luto lang naman to ulit. Gisa lang ng konti. Lagay na natin ang sibuyas. Tapos, maglalagay na ako ng ginisang bagoong alamang na medyo maanghang. Yung saktong pangpalasa lang. Total, gisado naman na yung ating bagoong alamang. Pwede na natin ilagay ang talong at sitaw. Sabay na rin natin ang kalabasa. Madali lang maluto din yan. Pag nainitan o malambot na kaagad ang kalabasa natin. Tapos, takpan lang natin ng konti. Nagisa na siya ng konti. Kaya naman, ilalagay ko na ang gatas ng niyog. Ang gata. Dagdagan lang ng kalahating tasang tubig. Hayaan lang natin siyang ano, maluto ng konti.
Takpan para mas mabilis maluto. Medyo konti na yung sabaw natin, kaya magdadagdag ako ng repolyo dahil konti lang yung gulay natin. Sayang naman yan. May okra dyan. At ang ating pechay. O, diba? Magluto rin lang tayo ng ginataan. Damihan na natin ng gulay. Takpan natin ulit. Kulong-kulo na. Kaya naman, ngayon lang natin siya tutulungan para umimpis lalo. At makasipsip ng lasa ng gata. Yan, luto naman na yan. Dahan-dahan lang para hindi madurog ang ating kalabasa. Mahirap na. Oop. Kasi kung halo tayo ng halo, hindi na maganda yung kalalabasan ng ating niluluto pag nadurog ang gulay. Yan. Pag mga ginataang gulay, ayos lang naman na ano, medyo matabang yung lasa niya. Kasi pagkakain, pwede naman tayong magdagdag ng ginisang bagoong alamang. Ayun, kung ayaw niyo naman ganun, dagdagan na lang ang pampalasa, patis o kaya asin, konti. At tayo ay tapos nang magluto ng ginataang pakbet. Hinayaan ko na lang siyang may konting sabaw kasi gusto ng mga bata may sabaw, lalo at unang-una nilang makakatikim ng ginataang gulay. Maraming salamat sa panonood at suporta. Magandang buhay!